2,000 years later.
Hello mga idol, welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang dito, ikaw ay aking inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick mo na rin ang bell icon para lagi kang updated at nauuna sa mga videong ina-upload ko. Balikan naman natin ang mga bagong update sa number 1 na teleserye, ang FPJ Batang Quiapo. Nagkaroon ng pagkakataon na magkasama sila David at Ramon. Tinuruan siya ni Ramon humawak ng baril, mabilis naman siyang natuto. Pero biglang tinutukan ni Ramon ng baril si David at sinabing, "Anak ba talaga kita?" Nataranta si David, pero sinabi ni Ramon na sinusubukan ko lang ang tapang mo. Pagkatapos ng bonding nila Ramon at David, pumunta sila sa grupo nila Angkong para maningil ng utang nila kay Ramon, pero nagkaroon ng pagtatalo at nagkatutukan pa sila ng baril. At sinabi ni Ramon magbayad sila ng utang hanggang bukas, kung hindi magkakaubusan sila. Samantalang nakabalik na sila Tanggol at Bubble sa selda. At tagumpay ang misyon nila, natuwa naman si Chef Ipinas at binigyan siya ng malaking halaga kapalit ng trabaho nila. Samantalang pinag-initan si Santino ng mga boxer sa gym, pero may tumulong sa kanila, ang kanila kasama sa trabaho. Matupad kaya ni Santino ang pangarap niyang maging boxer? Anong kapalaran ang naghihintay sa mataray at matapubring si Roda, ngayong wala na siyang pera? Yan ang ating aabangan dito lang sa FPJ Batang Quiapo. Hanggang dito na lang, God bless you all.